Di mo kami marinig.
Ha?
Ay! Di mo kami marinig.
Nasa kayo, kuya?
Mama, kay kuya yan, mama. Congrats.
Interviewin lang ako, kuya. Ah?
Parang, parang kids yung mga kalaro niyo.
Kaya nga. Nakita mo ako, kuya, yung buong laro.
Eh, hindi, isang quarter ka lang yata naglaro eh.
Na? Eh, third, third quarter ako.
Kamusta, kamusta yung ano? Kamusta yung laro?
Okay lang, masaya.
Akala ko dadakdak ka eh. Ini hinihintay ko yung dakdak mo eh.
Kanina, na-technical ako.
Ah, nag-top ring ka?
Hindi, dakdak.
Ba't tinechnical ka?
Dakdak talaga.
Ba't tinechnical ka?
Bawal daw eh.
Pass. Dalawang
Pass to number twenty-six. Pass to ball. Same ball, big ball. Six. Pass to number sixteen. sixteen now. Looking for his teammate. sixteen, pass to number twelve. Spot fires. Too strong. Pass to number twenty-nine. twenty-nine. To number one. Number one. Pass to number seven. Number seven. Pass to number three. Basket is good.
Noah! Noah! Noah!
Nasa sa Santos.
Nice Noah.
Too strong.
Walang sabit yun. Noah! Sikat talaga to referee na to.
To number twelve.
Oo nga, sikat yun, sikat yung referee na yan eh. Walang tira yung kalaban nila. Tignan mo yung position. Tignan mo yung position ng kalaban nila.
To number Number twelve, Malakas. To
No.
Number sixty. To number twenty-nine, to number sixty-three. Number sixty-three. No good. Number sixteen. sixteen. To number twenty. To number twelve.
Gilid mo muna.
Ten to shoot. Five seconds to shoot. Number eighteen, pinili, wala. Number one,
Basic by Gab. Ang pangalan? Gab Peter.
number sixteen, number sixteen. Binigay number twelve, back to number sixteen. To number twelve again, takes number twelve. Hinaharas. Number twelve pa rin to number twenty-six. twenty-six, five to shoot. Fires. Nakuha ni number twenty-nine, pass to number is number six, number
Picture sila niyan. Noah! Oh! Puntahan natin. Di mo kami marinig.
Ha? Ay!
Di mo kami marinig.
Nasa kayo, kuya?
Tama, kay kuya, no?
Interviewin lang ako, kuya.
Congrats.
Ah.
Parang, parang kids yung mga kalaro nyo.
Kaya nga. Nakita mo, kuya, yung buong laro.
Eh, hindi, isang quarter ka lang yata naglaro eh.
Ano, second quarter yata. Na? Eh, third, third quarter ako.
Kamusta yung ano? Kamusta yung laro?
Okay lang, masaya.
Akala ko dadakdak ka eh. Ini hinihintay ko yung dakdak mo eh.
Kanina, na-technical ako.
Ah, nag-top ring ka?
Hindi, dakdak.
Ba't tineknikal ka?
Dakdak talaga.
Ba't tineknikal ka?
Bawal daw eh.
Ano, sabay ka na sa amin?
Nakailang puntos?
Nasa twenty yata.
twenty. Oh, masyado.
Iba ka na oh.
Ano yung score? Ano yung score?
twenty-four fifty-four.
Grabe, eh, di kalahati sa'yo.
Ben, ano, thirty yung lead lamang eh.
Anong pakiramdam sa unang laro? Siyempre, pinaghandaan nyo ng matagal yan eh.
Kabado pa, kabado. Pero nawala na.
Binalagbag, binalagbag, binalagbag daw nila yung kalaban eh.
Wala na. Anong next game nyo?
Yung nanalo ko kanina nung una. La Santissima.
Anong, anong, ano?
Ano?
La Santissima.
Ah, bukas. Anong oras?
Di pa i... Sasabihin ko na lang kuya bukas.
Oh, sige. Pero bukas din. Sila Dave yata dito bukas eh.
Hindi. Sa kabila, M D S R.
Hindi, iba, ibang, iba, ibang court yung iba.
M...
Yung bagong school?
Ay, hindi ko alam yun. Yung bukas na lang.
Iba, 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 ibang court yung binibigay ko eh.
Sige kuya. Tapusin na muna na. Maganda yun kuya.
Oo, oh, three.
Punta ko lang yun.
Dito na lang kayo. Ayan yung dream na ano mo, na team.
Hmm. Isang pa.
Ayan. Yan po yung dream na team ni Noah.
Ay, mali.
Sanctuario.
Sumali.
Oo, oh, mali. Yeah.
Kuya, doon lang ako kuya.
Kaya dito tayo, malamig.
Anong masasabi mo sa naging laban?
Ano, hindi patas. <laughs> Hindi patas.
Ano, naka-advantage sila sa unang game, no?
Oo, ad advantage na yun.
Kasi may isang panalo na eh.
Sarap, sarap sa feeling nun, di ba? First, first game, panalo kayo.
Malala natin bukas yan kung...
Oh, yun, yun yung, yun yung, ano, yun yung parang totoong challenge bukas.
Uh,
Pero,
ah, uh, sample to ng isang malupitang laban, no?
oo.
Sa Bolpresa. Ayan. D X three po yan.
Sanctuario versus ano, M D S, M D, ano? M D S R I. Wala, may nagdala agad ng water. <laughs> may, may nagdala na ng tubig nga lang.
Saan ka dyan?
Sa puti.
Sa puti.
Hindi ka kasali? Hindi, nag-ano ko, bakit ako? Study point ako.
Masyado.
Binalagpag.
Five to shoot.
Foul. Yan pala. Traveling.
Traveling.
Uy! Uy! Matangkad din ako. Hmm.
Eight to shoot. Ten to shoot.
Counted. Ba, bawi.
Ten to shoot.
Log. Binitbit yun ah.
Ten to shoot.
Wala naman silang... Hmm? Hmm. Hmm. Tama na. Bawal ba maglakad yun?
Pwede.
Ba't ba ganun? Hmm. Kinakain?
Ten to shoot. Five to shoot. Ten to shoot. Ten to shoot. Five to shoot.
Hindi napapagod yun. Lakas.
Ten to shoot.
Ibang bracket yun. Ibang bracket yun, no? Ay, iba ba yung Sagrada? Akala ko bracket bracket.
Kamusta po mga techram? Ah, nag-umpisa na po yung inter-school po namin din sa Bulacan po and nakuha po namin ang unang panalo.
Yes, congrats.
Thank you. And pauwi na po kami. Kamusta po mga tita and tito?
Yo. Bali, yung inter-school po nila is gaganapin for one week, no?
One week.
Tapos, meron daily po sila na may games hanggang sa hindi po sila matatalo ng dalawang beses. Tama ba?
Yes.
Ayun. Bali, ngayon po, first day nila, ah, ang nagkalaro lang po sa, sa mga kids is si Noah. Bali, si Dave po, bukas ang laro niya, no?
Bukas po.
Bukas ng umaga, no?
Mm.
Ayun. So, kamusta naman ang naging first game mo? Siyempre, pinaghandaan nyo yan ng ilang months. Kumbaga, habang nag-aaral ka, sinasakripisyo nyo yung pagte-training. Ano Pakiramdam na naipakita nyo yun ngayon?
Una sa lahat, ah, kinakabahan pa nung ano, maglalaro pa lang kuya. And nung, nung nagawa na namin yung mga play yun, nagbunga naman yung mga, nagbunga naman, nanalo kami.
Ito yung ano, pressure ba? Hmm.
Success.
So, pauwi na din po kami nito. Sakto po kasi yung dating namin ni Luis. Ano, mga nasa second quarter na po yung laro nila. Bali, si Dave po ngayon kaya hindi nakasama dahil nakapahinga. Ang game po kasi nila is bukas nga po ng umaga. So, sabi ho niya, paghahandaan ho niya na maayos yung first game nila. Kasi tulad nung ano kanina, di ba, yung three by three, mas intense nga naman talaga kasi ano po siya kaTechRam eh, sampung minuto lang po imbis na yung sa inyo, ilang minutes ba?
Mm. Fourth quarter, apat na kwar, kwar, ah, apat na eight minutes.
Apat, apat na ten minutes ba? Oo, apat na eight minutes po. Bali, dun po sa laro din nila Dave, ma, kumbaga kahit papaano eh, mas nakakahingal, no?
Isang quarter lang.
Yung mas extreme, uh, mas extreme.
Tapos may ano na po yun. May score na po na kung hanggang may limit.
May limit lang.
Hanggang twenty-one lang po.
It's either matapos kung sino po yung lamang after ten minutes or kung sino po yung una makaka twenty-one points.
Yes.
Ganun po siya. So hopefully naman po maging safe po silang dalawa sa throughout the tournament. Uh, basta lagi nyo tandaan yung ano, syempre ingat-ingat lang. Lagi kayo nakaalalay.
Mm.
Yan.
Thank you po.
Update na lang po namin kayo sa next, update na lang po namin kayo sa next games.
Thank you po. Bye-bye.
Ingat po.